Ako si Marites, isang mangangalakal. May apat na anak na sina Cheryl, Bea, Ana at Kikim. Mahirap lang ang buhay namin. Kayo doon, kayo dito. Mahirap para sa akin bilang isang ina na nakikitang nahihirapan ang mga anak ko at wala silang makakain. Masakit sa parte ko na sarili kong anak hindi ko mapaaral at mapakain. Mahirap ang isang na mangangalakal. Halos araw-araw may sugat kami dahil sa pangangalakal namin. Sa pangangalakal lang talaga kami nabubuhay. Pag walang wala kami. Yung mga anak ko naghahanap ng pagkain sa basura. Mahirap talaga ang buhay, ma'am. Nakakapagod yung wala kang magawa para sa mga anak mo. Sarili mong anak, hindi mo kayang mapag-aral dahil sa hirap ng buhay. Kaya ngayon, nagtitiis lang kami na mangalakal para may makain kami.
Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana'y isa ang kulay, sana'y wala ng away, sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin, sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan, sana'y laging magmahalan, Sana ang tao'y di nagugutom o nauuhaw. Sana'y hindi na gumagabi o umaaraw. Sana'y walang tag-init, sana'y walang taglamig. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin, sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan, sana'y laging magmahalan.